Pagbati, kami ang grupong magtatalakay sa paksang ang pambansang wika at imperialistang Kastila, Amerikano at Hapon. Bago natin simulan ang ating talakayan, bigyan muna natin kahulugan ng mga salitang bumubuo sa ating paksa. Ano nga ba ang wika, ang pambansang wika, ang pangsitwasyong wika, at imperialismo? Ang wika ay pinakahulugan ni Henry Gleason bilang isang masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinili at isinayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong kabilang sa iisang kultura. Ang wikang pambansa naman ay tumutukoy sa opisyal na wika na itinadhana ng batas bilang wika ng pamahalaan. Samantala, ang sitwasyong pangwika naman ay tumutukoy sa mga wikang ginagamit ng tao sa iisang sitwasyon. Halimbawa ay ang sitwasyon kung saan wala pa silang kalayaan at wala pang wikang pambansa at sila ay nananatili pa rin sa imperialismo. Imperialismo naman ay tumutukoy sa pananakop ng isang bansa sa iba pang mga bansa upang palawakin ang kanilang kapangyarihan at sakop. Ang ating talakayan ay mahahati sa limang panahon. Ang una ay ang panahon ng mga katutubo, pangalawa, ang pagdating ng mga Kastila, pangatlo, pagdating ng mga Amerikano, pang-apat, ang panahon ng Commonwealth, panglima, ang pagdating ng mga Hapon.
Ano o paano nga ba ang Pilipinas bago pa man dumating ang mga Kastila? Binubuo ng maraming isla ang Pilipinas. Ang katangiang pisikal nito ay siyang naging dahilan din ng tribalismo, maging ng mayamang kultura at wika ng Pilipinas. Sa panahon bago dumating ang mga Kastila, umunlad ang mga katutubo sa pamamagitan ng panggugubat at pagtatanim bilang kanilang pangunahing hanap buhay sa pamumuno ng isang marangal na raha o datu kung saan balangay ang tawag sa grupo na binubuo ng tatlumpu hanggang isang daang pamilya. Sa usaping relihiyon, Bathala ang tawag sa Diyos ng lahat. Idianale naman sa Diyos ng pagsasaka, si Dapa sa Diyos ng kamatayan, Agni sa Diyos ng apoy, Balangaw sa Diyos ng bahaghari, Mandarangan sa Diyos ng digmaan, Lalahon naman sa Diyos ng pag-aani, at si Ginarungan sa Diyos ng impyerno. Baybayin ang tawag sa alpabeto bago pa man dumating ang mga Kastila. Ito ay binubuo ng labing apat na katinig at tatlong patinig na A, I, at O. Tinukoy ni Antonio de Morga ang mga katutubo bilang literado, kung saan ang medium ng pagsulat ay kadalasang nakasulat sa dahon, kahoy at bato, habang matutulis na bagay o katas naman ng halaman ang gamit sa pagsusulat. Makikita sa inyong mga screen ang ilan sa mga halimbawa ng pasalitang literatura at pasulat ng mga literatura.
Sitwasyong pangwika sa pagdating ng mga Kastila. Ang Pilipinas ay nadiskubre ni Ferdinand Magellan noong March seventeen taong fifteen twenty-one. Mula sa limang barko sa kanyang ekspedisyon, tatlong barko ang dumaong sa isla ng Samar. Ito ay ang Victoria, Trinidad at Concepcion. Ang dato ng Samar ay may pangalang Raha Kulambu. Ito ay naging kanilang kaibigan. At sa Limasawa ginanap ang unang Kristiyanong misa. Pagkatapos nun ay nagpunta naman si Magellan sa Cebu, kung saan ito ay pinamumunuan ni Raha Humabon. Naging kaibigan din nila ito at nagkaroon ng misa sa Cebu, kung saan doon pa lamang ay halos walong daang mga katutubo na ang naging Kristiyano. Sa katabing isla ng Cebu, ang Mactan, may dalawang raha ang naglalaban para sa pagiging datu. Ito ay sina Raha Sula at Raha Silapu-Lapu. Kinuha ni Raha Sula ang atensyon ni Magellan sa pamamagitan ng pagsabi na hindi kinikilala ni Raha Silapu-Lapu ang kapangyarihan ng hari ng Espanya. Kaya naman, tinulungan ni Magellan si Raha Sula laban kay Raha Silapu-Lapu. Kinabukasan, nagdala si Magellan ng anim na pung mga Espanyol panlaban kay Lapu-Lapu. Pero namatay si Magellan doon at ang mga Espanyol ay umuwi kay Raha Humabon sa Cebu. Pero ang ilan sa kanila ay namatay din, pinatay ng mga Cebuano dahil nalaman nila na ang mga Espanyol ay pinagnakawan sila at hindi lamang pinagnakawan dahil ang mga Cebuanong kababaihan ay kanila ring inabuso. Mula sa Cebu, umuwi ang mga Espanyol sa pamamagitan lamang ng dalawang barko dahil sinunog nila ang isa doon. Iyon ay ang Barkong Concepcion. Ang talagang nakauwi sa Spain ay ang Barkong Victoria dahil ang Barkong Trinidad ay dumaan sa teritoryo ng Portugal kaya ito ay nahuli at hindi na nakauwi pa. At dahil matagumpay nga ang naging ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, naglunsad ng panibagong ekspedisyon ang Espanya. Ito ay pinamunuan ni Ruy Lopez de Villalobos. At noong taong nineteen forty-three ay pinangalanan niya ang Pilipinas bilang Las Islas Filipinas. Makalipas ang apatnapu't apat na taon noong dumating si Ferdinand Magellan sa isla, ay dumating naman si Miguel de Lopez Legazpi sa Pilipinas. Noong dumating siya sa Cebu ay hindi siya tinanggap ng mga Cebuano, ngunit nung kanyang sabihin na mga Portuges at hindi Espanyol ang grupo ni Magellan ay tinanggap din siya ng mga ito. At doon na nagsimula ang tatlong daan at tatlumput tatlong taon na paghihirap ng mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Espanyol.
Panahon ng Espanyol. Isa ang mga Espanyol sa mga nanakop sa Pilipinas. Ang kanilang pananakop ay tumagal ng three hundred thirty-three na taon na kung saan ang mga Espanyol ay may layunin magpalaganap ng Kristyanismo at mapalawak ang kanilang sakop, gayon din ang maangkin ang mayamang kalikasan ng Pilipinas. Noong dumating ang mga Espanyol sa ating bansa ay hinahangad na nilang magpalaganap ng Kristiyano. At upang maisakatuparan ito, kailangan nilang ituro ang wikang Espanyol sa mga Pilipino. Ngunit bago pa man sila ay marunong nang bumasa at sumulat ang mga katutubong Pilipino. Dito na nailimbag ang Doktrina Kristiyana Lengua Española Tagala noong fifteen ninety-three na kung saan naglalaman ng bersyon ng mga dasal at tuntuning Kristiyano na nasa Espanyol-Tagalog. Nakalagay na rin dito yung sa librong ito yung romanisasyon ng alpabeto ng mga Pilipino hanggang sa buong panahon ng kolonisasyon ng mga Kastila. Mula sa baybayin o mas kilalang alibata ay napalitan ng alpabetong Romano. Noong panahon ng Espanyol, ang kalagayan ng mga Pilipino ay nasa dalawang panig. Una, ang mga Pilipino ay mayroon ng sariling kultura at sistema ng pamumuhay bago dumating ang mga Espanyol. Pangalawa, ang mga Espanyol ay nagdulot ng malaking pagbabago sa lipunan, ekonomiya, relihiyon ng bansa. Dito na mahahalimbawa ang polo y serbisyo na pinatupad ng Espanyol sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismo, na kung saan ito yung uri ng compulsory labor system na kung saan ang mga Pilipino ay inuutusan na maglingkod sa pamahalaan, magsaka, at magtrabaho sa proyekto ng Estado ng walang bayad. Nahati ang lipunan sa dalawang grupo, kung saan ang mga ilustrado ay ang mayayaman at makapangyarihang Pilipino na nagkakaroon ng pagkakataong mag-aral sa Espanya at magsalita ng Espanyol. At ang grupong mahirap at literado lamang ng wikang katutubo ay tinaguriang Indio.
Nang dahil sa mga Kastila, nawalan ng identidad, pagkakaisa at nasyonalismo ang mga Pilipino dahil sinunog nila ang bakas o ebidensya ng ating pagkakakilanlan. Pinalitan din nila ang ating baybayin at ginawa itong abesedaryo para sa kanilang sariling layunin, ang mapalaganap ang Kristyanismo. Ang abesedaryo ay baybayin na ginamitan ng romanisadong alpabeto. Ito ay binubuo ng tatlumpung mga letra na mayroong dalawamput limang katinig at limang mga katinig. Idinagdag dito ang dalawang patinig na E at U.
Sitwasyong pangwika sa panahon ng mga Amerikano. Matapos matalo ng mga Amerikano ang Espanyol sa kanilang labanan, ay nagkaroon ng kasunduan na tinatawag na Treaty of Paris, kung saan ibinenta ng mga Espanyol ang Pilipinas sa mga Amerikano sa halagang dalawampung milyong dolyar.
Kaya naman sinakop ng Amerikano ang Pilipinas dahil sa ano, pagtatayo ng base militar, malawakang edukasyon at kularning kalakalan. Wikang Ingles ay buong pusong ipinagkaloob ng mga Amerikano sa mga Pilipino.
Sinakop ng mga Amerikano ang Pilipino sa pamamagitan ng wika, kultura at edukasyon na kailanman ay hindi ibinigay ng mga Espanyol. Pagdating naman sa alpabeto, mula sa libro ni Doctor Jose Rizal na Estudios sobre la Lengua Tagala noong taong eighteen ninety-three ay kanyang iminungkahi na idagdag ang mga letrang K at W. Mga mahalagang pangyayari sa panahon ng Amerikano. Ang isa dito ay ang pagdating ng mga Thomasites o ang mga Amerikanong guro na dumating sa Pilipinas para magturo sa ipinatupad na malawakang edukasyon ng mga Amerikano. Ang wikang panturo ay ang wikang Ingles at ang isa pang mga mahalagang pangyayari ay ang pensyonado. Ito ay programa ng Amerikano para sa mga iskolar ng Pilipinas na mag-aral at magtira sa bansang Amerika. At dahil sa sistemang pensyonado, naranasan ng mga Pilipino ang kultura ng mga Amerikano na siyang mas nagpahigit pa ng kanilang respeto sa mga Amerikano na nagpigil sa nasyonalismo ng mga Pilipino sa Pilipinas. Ang dulot ng mga Amerikano sa Pilipino. Ang mga Pilipino ay lubhang nakadepende na sa mga Amerikano, kung saan nahigitan na ang mga mananalita ng Kastila at nangingibabaw ang wikang Ingles. At dahil dito ay napigilan ang nasyonalismo kung saan makikita na lamang sa mga literatura na isinulat sa wikang bernakular o wikang katutubo. Pambansang wika sa panahon ng Commonwealth. Ang pamahalaang Commonwealth ay nabuo sa pamamagitan ng Tydings-McDuffie Law o ang batas bilang seven three one two seven na nagsasabing ang Pilipinas ay makakalaya pagkatapos ng sampung taon. At dahil malaya na ang Pilipinas at mayroon ng kasarinlan, nangangahulugan lamang nito na kailangan na ng bansa ng isang wikang pambansa na magsisilbing isang identidad para sa mga Pilipino. At sa Batas Commonwealth bilang five seven zero, ito ay nagsasabing ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Tagalog. Ang ebolusyon ng wika. Ayon sa Section three, Article fourteen ng nineteen thirty-five Constitution of the Philippines, ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng isang wikang pambansa na batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika.
Taong nineteen thirty-six, ang batas bilang Commonwealth bilang one eighty-four ay lumikha ng Surian ng Wikang Pambansa upang mag-aral, gagawa, susuri at pipili ng batayan ng wikang pambansa. Taong nineteen thirty-seven, sa Kautusang Tagapagpaganap bilang one three four ay inanunsyo ni Pangulong Manuel L. Quezon na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay ibabatay sa katutubong wika na Tagalog. Noong taong nineteen forty, sa pamamagitan ng Kautusang Tagapagpaganap bilang two sixty-three ay pinahintulutan ang pagpapalimbag ng diksiyonaryo at gramatika ng wikang pambansa na pinamagatang Balarila na sinulat ni Lope K. Santos. Ebolusyon ng alpabeto sa panahon ng Commonwealth. Nilalaman ng Balarila ni Lope K. Santos ang panibagong alpabeto ng Pilipinas na tinatawag na Abakada. Ito ay binubuo ng dalawampung mga letra na mayroong limang patinig at labinlimang katinig. Kasama na dito ang mga letrang minungkahi ni Doctor Jose Rizal na letrang K at W. Pambansang wika sa panahon ng Hapon. Sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Layunin ng mga Hapon ang mapalawak ang kanilang batas militar at teritoryo dahil sa kanilang lumolobong populasyon. Hangad din nilang maisakatuparan ang kanilang layunin na Greater East Asia Co-Prosperity Sphere kung saan nais nilang pag-isahin ang lahat ng bansa sa Asya sa ilalim ng kanilang pamumuno. Ayon sa Ordinansa Militar bilang thirteen, ang opisyal na wika ng Pilipinas sa panahon ng Hapon ay ang Nippongo at Tagalog. Ang panahon ng Hapon ay tinaguriang ginintuang panahon ng panitikan dahil ito ang mayroong pinakamasiglang talakayan ng wika at dito sumibol ang mga literatura at panitikan sa wikang Tagalog. Dumako naman tayo ngayon sa buod ng ating tinalakay. Bago pa man dumating ang mga Kastila ay wala pa talagang wikang pambansa ang mga Pilipino dahil hindi pa isang bansa ang Pilipinas. Sa panahon naman ng mga Kastila at Amerikano ay wala pa ring wikang pambansa dahil wala pang kalayaan at kasarinlan ng Pilipinas. Sa panahon na lamang ng Commonwealth nagkaroon ng kalayaan ng Pilipinas at nagkaroon ng wikang pambansa. Sa panahon naman ng Hapon ay pinahintulutan ito ang Tagalog bilang wikang pambansa. Ang ebolusyon ng alpabeto sa panahon ng iba't ibang pananakop. Bago pa man dumating ang mga Kastila ay mayroon ng sariling alpabeto ang Pilipinas na tinatawag na baybayin. Pagdating nila ay ginamitan nila ito ng romanisadong alpabeto at tinawag na Abecedario. Taong eighteen ninety-three, sa pamamagitan ng kanyang libro na pinamagatang Estudios sobre la Lengua Tagala, ay iminungkahi ni Doctor Jose Rizal na idagdag ang mga letrang K at W sa alpabeto.
Panahon ng Commonwealth kung saan malaya na ang Pilipinas. Taong nineteen thirty-five, sinabing ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagpapatibay ng pambansang wika. Taong nineteen thirty-six, inilathala ang Surian ng Wikang Pambansa. Taong nineteen thirty-seven ay pinagtibay ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. At taong nineteen forty, pinahintulutan ang pagpapalimbag ng Balarila ni Lope K. Santos kung saan matatagpuan ang bagong alpabeto ng Pilipinas na tinatawag na Abakada. Konklusyon ng ating talakayan, sitwasyong pangwika pa lamang ang mayroon at wala pang wikang pambansa sa panahon ng Kastila at Amerikano dahil hindi pa malaya ang Pilipinas. Sa panahon pa lamang ng Commonwealth, nagkaroon ng wikang pambansa ang Pilipinas dahil dito pa lamang nagkaroon ng kalayaan. Tagalog ang naging batayan ng wikang pambansa ng Pilipinas dahil marami ng literaturang nalimbag. Halimbawa na lamang ay sa Aking Mga Kababata ni Doctor Jose Rizal at ang Diaryong Tagalog ni Marcelo H. Del Pilar. Kinonsidera din ang maraming bilang ng mga mananalita. Kung marami ang nalimbag, ay siguradong mas marami ang mga mananalita ng wika. Mula sa walong pangunahing mga katutubong wikang pinagpilian bilang batayan, Tagalog ang pinili dahil ito ang pinaka may pagkakapareho sa iba pang mga wika pagdating sa istruktura at mga salita. Higit sa lahat, ang pagkakaroon ng papel ng Tagalog sa ating kasaysayan at kalayaan bilang isang Pilipino ay isang malaking salik sa pagkakapili bilang batayan ng wikang pambansa. Tagalog ang nagbuklod sa mga bayaning Pilipino. Ito ang wika ng kataas-taasan at kagalang-galang na anak ng Katipunan ng Bayan. Ito rin ang opisyal na wika ng Republikang Bato at Pamahalaang Commonwealth. Dito na nagtatapos ang aming pagtatalakay sa pambansang wika at imperialistang Kastila, Amerikano at Hapon. Maraming salamat po sa pakikinig.